So, ayan guys, uh, andito na naman tayo sa rooftop. So, ayan, walang katapusan linis at walang katapusan ulan. Ayan, ano ba? Bakit ba lagi kang umuulan? So, ayan yung baba namin. Baha na naman as usual. <coughs> So, ayan guys, medyo aking uh, pakiramdam ay hindi maganda. Kasi uh, inaabutan, naaabot kaya sa ng ulan, naabot ako ng init. So, minsan maulan, mainit. Ayan yung aking sinampay. Di ko alam kung paano ko gagawin to. Uh, ayan, di ba? Tingnan nyo guys yung uh, langit, <clears throat> yung panahon. <coughs> Ayaw niya talagang uh, tumigil sa kaulan. At syempre yung ating mga sinampay, ayan, hindi matuyo-tuyo. At syempre dito guys, so baha na naman. <coughs> So dito guys, uh, nag-aapaw yung tubig oh. <clears throat> So ayan, hindi ko pa alam kung paano ko uh, gagawin yan. So kailangan ko naman maglinis dito sa rooftop. Kaso guys, uh, paano ba ako makakapaglinis nito? At uh, maulan. Magsasalang tayo guys ng ating mga sinampay. Ayan. <coughs> At alam nyo guys, yung aking mga <coughs> excuse me. So ayan guys, yung aking mga halaman is namamatay siya. Di ko alam kung bakit. Tingnan mo. Hmm. Ayan, may tao pala doon sa kabila. So, ito naman guys. <coughs> Ayan oh. Medyo nag, nagkaroon siya ng green kasi pinutol ko yung ano guys, yung dulo niya, tapos itinanim ko siya ulit. Pero parang ayaw na talaga niya yatang mabuhay sa mundo. <laughs> Ayan oh, tingnan nyo guys oh. Ayan. So kawawa naman. Pero maganda yung bulaklak nito. Mas lalo ito guys. Ah, ito ay uh, maganda yung bulaklak nito. At ito naman, tinanim ko ito ay sa sunflower. So yung buto ng sunflower, nilagay ko siya dito guys oh. Pero wala na rin siyang pag-asang mabuhay. Kaya tingnan nyo guys oh. So mamaya itatapon ko na lahat yan. Pati itong mga lupa na ito kasi hindi na siya kailangan. <clears throat> Ayan guys. <clears throat> Grabe no. Magsasalang na ako ng sinampay. Tapos mamaya is maglilinis ako dito. So salang-salang na tayo ng sinampay. Nakailang ulit kaya ako dito guys maglinis. So kahapon naglinis ako dito. So mamaya maglilinis na naman ako.
<coughs> Ay, excuse me. Ayan. Sana. Kasi dito yung ano, oh, na nagbabasa ba. Ah, ayan guys. Paano ba yan? Oh, ayan guys, so tumila na naman yung ulan. So, ganito lang tayo. <clears throat> Uulan, uulan, aaraw. So, ano pang hinihintay natin guys? Umpisa na natin yung ating gawain para matapos na tayo. <clears throat> So, eh, siyempre, hiwalay ko yung aking mga medyas. Siyempre, mga ano yan. <clears throat> Kailangan natin na mag, uh, magtrabaho na para matapos na yung ating trabaho. So, tingnan nyo guys yung aking uh, <coughs> sapin. So, madali siyang maano. Ayan o, punit-punit na. So, kailangan na natin palitan yan kasi sira-sira na nga. Ayan, magsasalang na tayo ng ating mga labahin. So, pag-iisahin ko na lang ito guys kasi ito lang naman yung aking labahin today. <clears throat> Tsaka, ano naman yung mga color-color na. Color-color. Ayan, uh, wala naman siyang ano. Hindi naman siya nagpipi, nagkukulay siya guys. So, ito yung sira na yung ating washing machine. Ay, hindi pa pala. So, bago lang itong washing machine namin ito guys, before ako umuwi. Tapos, pagbalik ko is, uh, meron na silang uh, bagong biling washing machine. Kasi yung washing machine, uh, ano dito, bagong bili, ay uh, matagal na siya. So, dito ko lang siya nilalagyan ng, ay, ayan. Alam nyo guys, kunti lang yung nilalagay kong ano dyan, sabon, kasi ayaw nila ng maraming sabon. Kailangan, <clears throat> kunti lang yung sabon. At syempre, lalagyan natin ng uh, Downy. Ayan. So, ilalagay natin ito lahat. Ayan, pinagsasama-sama ko na yun dyan. Tapos, syempre, sarado na natin. Ayan. So, hintayin na natin yan. Ayan, ayan yung pang mag-lock. Ayan, nag-lock na. Ayan na. Uh, ito, mamaya ako maglalaba ng aking mga medyas. So, binabad ko na yung mga medyas. At syempre ito, nilagyan ko ito ng chlorine guys. Kasi nga, ang tawag doon na uh, maidumi siya. <clears throat> Ayan. Ganito lang yung aking buhay. Tapos bababa na naman ako guys. Uh, magluluto tayo ng tanghalian kasi tanghali na naman. <clears throat> Ganun lang yung ating buhay guys. So ayan dito. Ayan yung aming baba. Kailangan na natin.
Mag uh, serve ng lunch. So, ito naman guys, oh. Ayan. Yung halaman namin dito. Maliit lang siya guys. Pero ngayon, laki na siya. Umaangat na ba? So, nilalagyan ko siya ng tape dito kasi ayaw ko nung nag, ano ba, nahuhulog siya. Ayan. Lagyan natin ng tape. Diba? Ayan na siya. So, malaki na. <clears throat> At ito naman, ayan. At syempre, ayan yung baba namin guys, oh. Oh, di ba malakas na naman yung ulan? Aray ko. <clears throat> Ayan na. Ayan, malakas na naman yung ulan. So, ito yung guys. <clears throat> Ito, di ba marami ito sa Pilipinas? Ito nilalagay talaga ito sa flower vase. Kaya lang, tingnan nyo guys. <clears throat> Bakit gana, ganyan siya? Mm. Pero okay naman siya kasi kahapon guys, nilagyan ko siya. Pinalitan ko kasi ng tubig kasi alam nyo guys, yung flower vase ko. Tingnan nyo. Aray ko, diba? So ayan yung aking flower vase. Kasi yung flower vase ko guys, nabasag. So malaki yung flower vase na nilagay ko. Tapos nilagyan ko ng tubig, siguro matagal na siya. So nabasag. Nabasag. So ito muna yung aking flower vase pansamantala. <clears throat> Ayan. Medyo hindi siya ano dito. Ayan na. Guys, yung aming uh, terrace, ayan. Dito naman, dito sa terrace guys, ayan, kabibipila ka, ay, puno na yata yung ating sigarilyo. Ayan, puno na. So, magliligpit tayo. Tingnan nyo guys, kabibili pa lang ni Amo ng aming upuan. Ayan. Kasi dito wala kaming, uh, wala kaming trapal dito sa taas. Tapos ayan, ito yung lalagayang, lagayan ko ng uh, mga bulaklak. Ayan, pero marami ng tubig <laughs> guys. Ayan, punong-puno na siya ng tubig, oh. Kasi ito yung binili sa akin ni Amo na lagayan ng halaman. Ayan. Meron pala siya sa loob. Tingnan ko guys, oh. So mamaya ko nalilinisan yan kasi kapag nilinisan ko yan guys, babalik pa rin yung tubig. Hindi pa rin siya mag-ano. So maglalamag, kakaroon pa rin siya ng tubig. So di ba ang ganda ng upuan namin? Bagong-bago yung upuan namin guys. So, so dito, makikita mo naman dito sa baba namin, ayan yung tubig, yung uh, uh, dagat, <laughs> ayan, tulay pala. So, ayan. Yung tulay. Ayan, grabe yung ulan, no?
So, walang katapusan ulan dito guys. Ayan yung baba namin. Tapos doon naman guys, ay uh, meron yan na, yun ang ano, uh, bus papunta ng Central, papunta na kung saan mo gusto. Kung gusto mong mag-bus, mag-bus ka, pwede. At doon na naman guys, kung nakikita nyo yung dulo na yon, yun, yun, M T R yung guys, ayan. Yung malapit, parang walking distance lang yung M T R dito sa amin. Pwede ka mag-M T R kung gusto mo. At pwede ka rin naman mag-bus kung gusto mo. Kung ano yung napi-feel mo nga mabilis. Pero ako minsan guys, ah, mas gusto ko pa yung naka magbabas ako. Ayan, kasi mas maganda kasi guys yung magbus. So ayan, maulan na umaga na naman guys. Walang tigil yung ulan. So masarap matulog, magkape, magtambay, ah, ano pa ba? Ayan, nakakatamad maglinis. So ayan guys, kagabi pala guys na ikwento ko. Kasi kagabi, kagabi pa lang yan na guys, nabili ni Amo. So naglinis siya dito. So araw-araw ko naman ito nililinisan guys. Kaso bumili nga siya ng bagong upuan, tingnan nyo. At uh, inayos niya ito yung lagayan ng mga bulaklak. Tapos ang ginawa niya dito ay sa naglinis siya. Ayan, nilinisan niya dito kagabi. Tapos, siyempre katulong niya ako. Ako yung taga ano ng tubig. Tapos siya, ay nagbabrush. Pinagbabrush niya yung mga ito. Sabi ko nga sa kanya, wag na munang linisan kasi nga kahit brasin mo yan ngayon, di ba? Kagabi nilinisan niya. Ayan yung dulo. Kaso, sabi ko pagka nilinisan mo yan, magkakaroon din ng dumi mag, mag, uh, yung tubig ba kasi maulan. So, kailangan mo na rin na uh, ilagay na lang muna dyan. Pagka wala ng ulan, saka ko na lang lilinisan. So, siyempre dito sila nag, ano, nag, uh, tambay-tambay. Pero minsan guys, dito rin ako nagtatambay kasi maganda. Maganda yung ano dito, maganda yung view. Ayan. So, ayan guys. Uh, ingat po tayo lahat ng nasa Hong Kong guys, ano. So, uh, ang tawag doon na uh, kung wala naman tayong bibilin sa labas, huwag na tayong lumabas. So, ayan, magluluto ako ng uh, udong kasi mala malamig ngayon. So, kailangan natin ng pampainit. Ayan, kailangan natin ng may sabaw kasi mainit, malamig ang panahon. So, ayan guys, ingat-ingat tayo lahat ng nasa Hong Kong na mga kunyang na dito, kung saan sulok man ng mundo. Ayan, mag-Pilipinas man, mag-Hong Kong, uh, lahat ng bansa, mag-ingat po tayo. At syempre, yung mga O F W natin, ingat-ingat po tayo. Uh, God bless you all. Bye. Uh, Maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, support nyo ka, ka-team. Ayan, uh, God bless you all. See you soon. Bye-bye.